Hi! For today's video, guys, mag-unbox, <laughs> mag-open tayo ng Magnum. So, di pa ako nakatry nito. So, let's try. So, open natin. So, ang binili ko, guys, dalawang klase. May cookies and cream. Oh, cookies and cream pala siya. And, sa man ni? Chocolate. So, bahalag nagsipon-sipon, ubot ha. Mag-try ta. So, wait lang. So, ito na. Na siya chocolate. And this. Humok man lagi siya. So, i-try nato ni. I-try nato ni siya.
Sa freezer.
Asa man ang kuan? Tanaw na to, lami ba ni gyud? Kay mahal kay sa nga tanan. Uy, natunaw lagi.
Tigas yan, ano ka ba, patakas ka niya. Ah, sige. Yan. Sa mga mami sa akin.
Cookies and cream siya din.
Na tilawan jud.
Tilawan ko tanan kung lami ba gyud.
Bukan unsa na siya, ma'am?
Pare-pareha man sa mga kuan.
Almond.
Pare-pareha man anang unsa to katong nasa apa? Unsa to? Okay. Ngik ngik. Ngik ngik.
Hala, mao man gyapon oh.
Hmm? Hmm? Unsa may nakalahi man ani, guys? Nganong mahal maning Magnum? Dahil sa mga ibang ano, ibang brand. Ngaon to ah.
Nagbantay siya, no?
Kuni kuni kuni.
Ah, di na ko eh. Di na ko.
Ano ko kay kanila ko.
Lagkit ko man ay.
So ako, guys, di man jud ko mahilig og kanang chocolate. Mga chocolate. Pero gusto na ko kaning kuan na
Ano yung pag ito, matanda pa, udah tatanda pa yan.
Milk chocolate ana. Ganahan ko ana. Kani. Aw, hala ka may.
Si Mamang.
Kani may akong ganahan.
Ada tala tala mang.
Gatas.
Ano, six, ano yan?
Na
peso.
Na pa may ko.
So, ang ano ako, guys, ang masasabi ko ay kuan.
Taguan mo sa akin mga
<laughs> Pareha ra siya lami tanan.
Do classic almond. Ay,
Gamahal mong pangalan ra gibayaran ani.